Panibagong araw at panibagong trabaho na naman tayo mga kamaster, kasabay ng pagkatapos ng mga pagdiriwang, ng birthday, at piyesta ay may isang unit na twin tub washing machine, na Condura ang brand, at may wash capacity, na eight point five na kilo, at spin capacity na anim na kilo.
Ayaw na daw gumana ng kanyang spin dryer, at habang nagmikos-mikos in sun ako ng mga wiring ay nakita nga ako ni Boss Alex, at napailing na lang siya at humanga sa aking kakayahan na gumawa ng kung ano-ano. Haha. Pagkatapos kong masuri ang fuse ng spin dryer, at capacitor, ay may nakita akong putol na linya ng wire, at ito nga ay papunta sa spin timer, siguro ay pinaglaruan at kinagat ito ng kanilang alagang pawikan, charot lang. Haha. Pagkatapos kong maipasok sa may butas, ay binalatan ko na ang wire, para maibalik at masubukan kung ito lang ba ang dahilan, kung bakit hindi na gumana itong spin dryer. Habang busy ako sa pag-aayos ng washing, ay busy din naman ang mga boss natin sa likuran. Habang nagchichismisan, patapos na nga ako sa pag-electrical tape ng linya, ay napansin kong matibay, at quality din pala ang washing machine ng Condura. Twin tub, maganda ang pagkakadesenyo at hindi rin pahirapan sa mga kamaster natin na mangulikot sa ilalim dahil sa medyo maluwag-luwag ang space sa pagitan ng mga electric motor natin. Pinaandar ko na agad ang unit natin mga kamaster, upang malaman na natin kung yun lang ba talaga ang sanhi kung bakit hindi na siya gumana. Tulad lang ng relasyon ko nakaraang one hundred years ago haha. At dahil na-confirm ko na okay na at gumana ng maayos ay, sinimulan ko agad ang pagbalik ng mga accessories, at wire supply sa kanilang pwesto.
So ayun, tapos ko na sana naibalik ang ang mga accessories, eh kumuha na ako ng mga basang damit at pantalon, para may testing na natin, kung gagana ba ng maayos ang spin dryer at washing. Para makasiguro na di tayo pabalik-balik sa maling tao, este trabaho. At habang inoobserbahan ko ang unit, hanggang matapos sa oras, ay nakikimerits muna ako kay Madam, tungkol kung paano siya e-mekos, mekos in sun haha.
At hanggang dyan na muna tayo mga kamaster, at paki-follow and share naman po, maraming salamat sa panonood.